Ah, kumusta pa kayong lahat mga taga-subaybay? Ah, mayroon lang akong mahalagang paalaala ah, sa ating, ah, lalo na sa ating mga kapwa magulang at sa lahat na kabataan, lalong-lalo na sa ating mga anak na babae. Ito po, ah, may napadaan lang po kasi sa wall ko kaya napaka-importante na ma-share ko po sa inyo. At sana isi-share nyo rin po para po ah, magkaroon ba ng idea kung paano natin magabayan ang ating mga anak, lalong-lalo na ang mga babae. Kasi ang ating panahon ngayon, iba na po. Iba na po ang panahon ngayon. Para pong ah, ah, dumadami na po yung mga masasamang ah, espiritu. Pakinggan po natin. Dali lang po ha. Ito po, ah, sinadya kong ganito ang gagawin ko. Pakita ko sa isang cellphone kasi po baka makapiright ang aking channel eh. Pero ito po, ah, hindi naman siguro tayo copyright ng may-ari ng video kasi isa ito po ah, para po ito sa mga tao, ah, lalo na sa atin dito sa Pilipinas, ah, medyo magulo ang ating ah, bansa. Pakinggan po natin.
To my co-parents, pakaingatan ang inyong mga anak na babae. Kahit tatay niya pa yan, kahit tito pa niya yan, kahit kapatid pa niya na lalaki, or kahit na sino. Limitahan mo ang mga bagay na makapagdadala sa kanya sa kapahamakan. Huwag mo hayaan nakakandong yan palagi sa lalaki, or kahit kadugo mo pa, lalo na kung nasa dalawang taong gulang pataas na ang iyong anak. Huwag mo sanayin ang anak mong babae na nakatabi matulog sa kapatid na lalaki. Tatay man, lolo or tito, or sa ibang bahay matulog, kahit na sabihin mong kamag-anak mo pa yung pinag-iwanan mo sa anak mo. Huwag mo hayaan makipaglaro ng kung ano-ano kasama ang mga batang lalaki ang iyong anak, dahil ang ibang mga batang lalaki ay may alam ng mga kalokohan na nakikita nila sa kanilang magulang or sa ibang tao na akala nila ay tama. Maging mahigpit ka sa anak mong babae. Huwag ipagkatiwala ng basta-basta ang anak mong babae. Ikaw lang dapat na nanay niya ang nakakakita ng private part niya at kapag nagkaisip siya ay turuan nating na wala dapat nakakahawak or nakakakita ng katawan niya, lalo na ang mga private part sa katawan niya. Maging mahigpit kung kinakailangan, iba na ang panahon ngayon. Hindi sa wala tayong tiwala sa kanila, iba pa rin yung sigurado. Dahil ang tukso wala nang pinipiling edad, lalo na kung lasing or adik.
Uh, <clears throat> narinig niyo mga kaibigan. Uh, alam niyo, ang aking channel, uh, gusto ko lagi kayong may natutunan. Kasi ako nga tagapagbigay ng payo. Kaya ito po, uh, nung napadaan ito sa wall ko, talagang uh, naisip ko na ito po talaga ang kailangan natin. Uh, huwag po nating pabayaan ang ating mga anak kung saan-saan po nagpupunta, sasama-sama sa mga barkada. Alam niyo ngayon kasi ang mga babae at lalaki, marami na rin gimmick-gimmick. <clears throat> Nakikita ko mga kabataan, nakikita nyo rin yan. Kaya po, uh, kailangan po, ay hindi po natin pabayaan na ganun. Pagsama-sama sila kasi po, uh, kaya po marami pong nabibiktima ng mga napagsamantalahan uh, na babae. Ha? Uh, kahit na lalaki, pipigilan niyo po ninyo kasi doon po natututo rin po yun maggawa ng kalukuhan. Ha? Kasi doon sa mga tropa-tropa, doon po magkakaroon ng mga bisyo. Ah, kaya po, ah, nasa ating magulang po ang pag-iingat sa ating mga anak. Sana may makuha kayong aral sa pinalabas nating video. Hindi ko po yung video, pero kaya ko po senior para po ah, bilang babala sa lahat. Hindi lang sa ating kapwa Pilipino, sa lahat ng tao dapat ingatan po natin palagi ang ating mga anak. Ah, huwag po natin ipahamak. Huwag po natin gayahin yung iba na pinapahamak pa yung anak. Napakasakit po nun. Sige, manalangin tayo. Sana uh, pagpalain tayo palagi. At uh, yun na, lagi kong paalaala, gabayan ang ating mga anak. Kasi pagtanda natin, sila po ang matitira. E paano na kung pagtanda natin ang ating mga anak bagsak na rin dahil hindi natin tinuruan ng mabuting asal? Ano na mangyari sa ating lahi sa susunod na henerasyon? Sana tumalima sa inyong isipan ang video natin ngayon. Ingat po tayo palagi. Patuloy lang sa mga pangarap.